Show. Alam mo, it started with a running joke. <laughs> And I don't know, but bigla siyang naging trending ulit. But I feel maybe it's for a reason.
Hindi lang pasasalamat ang ipinaabot ni Anne para sa madlang O F W na naki-celebrate sa kanyang birthday kundi nagpadala pa siya ng ref. Binigyan ni Anne Curtis ng refrigerator ang O F W na umuwi ng bansa para maki-celebrate sa kanyang birthday celebration sa It's Showtime. Sa X, dating Twitter, ibinahagi ng O F W ang larawan ng natanggap niyang ref mula sa actress T V host. Again, maraming salamat po ate at Anne Curtis Smith, also thank you at It's Showtime na, caption sa post. Near post ito ni Anne at sinabing, "Oh, so happy for you. Thank you for coming to my birthday celeb po." Matapos e-celebrate ang kanyang birthday sa pamamagitan ng panunood ng concert ni Taylor Swift sa Australia, agad bumalik ng Pilipinas si Anne para naman makapiling ang madlang O F W na umuwi para sa kanyang birthday. Magugunitang nag-umpisa ito nang magbiruan sina Anne at Vice Ganda sa It's Showtime at napag-usapan kung ano ang name miss ng mga O F W sa Pilipinas. Naging popular ang sagot dito ni Anne na birthday ko, na sinakyan naman ng mga O F W na fans ng It's Showtime.
Birthday mo.
Oh, birthday ko?
Hindi ko niya, birthday mo. Yung, Uy, ano?
Ah, oo.
Sa palagay mo, bakit mamimiss ng O F W yung birthday mo? Yung, oh, nasa Amerika tayo, ba? Trip birthday ni Anne. Hindi ako